Siyempre siya taga rito sa isa sa Kaingin, mula lolo niya hanggang siya eh maraming natutulungan. May takot sa Diyos, mabait na anak sa magulang, mabuting mamamayan na talagang kita niyo naman kahit nag-iisa siya, independyente, nananalo dahil sa kabutihan ng pagkatao niya, mabuting tumulong, lahat gagawin na lumapit sa kanya, eh kung magagawa nila, tutulungan niya. Yung nanay ko pala, natulungan niya kasi hindi na siya makalakad. Humingi sa kanya ng isang tungkod. Yung tungkod para maka, yung binigyan niya. Sarili niya, sariling <laughs> bulsa niya. Sabi niya sa akin, oh ano anak, oh, binigay ito ni Reagan, oh, galing sa kanya. Pagpapagawa ng court, pang medical ng mga tao, talagang minsan hindi siya natutulog kasi chine-check niya yung mga papel na pag dinala doon, okay. Yung isa-isa niyang inaano, binabasa yung kung kulang ba o ganyan, ganun. Uh, walang imposible sa Panginoon na dalangin namin eh manalo siya dahil proud na proud ng mga taga-Kaingin na magkaroon ng isang vice mayor para lalong marami pa siyang matulungan.